Mag-vlog ako. <laughs>
Nag-vlog kita eh.
Pasok ka.
Welcome to my...
Welcome ka.
Hello! Welcome to my vlog!
Oh, aalis na po siya dito.
Alis na ako. Ano ko na sa Tishe? I'm Nika. From Batangas. Batangas ako dyan.
<laughs> Hi guys! My name is Shereen Cafe. Tara, kape tayo! Hi guys! Maupay nga aga, mga sangkay. Ngayon ay Friday. Time check, 7:30 in the morning. Ito po ay malunggay pandesal. Actually guys, nagkakape ako. Ang sarap ng gising ko ngayon. Almost 2 weeks na po na hindi ako nakapag-upload ng video. Kasi nga po guys, sobrang busy po tayo for 2 weeks. Since last week until this week. So ikwento ko po sa inyo mamaya kung bakit po naging busy po tayo for 2 weeks. Dahil maganda ang ating gising ngayong umaga dahil nakatulog po tayo ng bonggang-bongga kagabi. Nakabawi po tayo sa mga puyat po natin. Kakape po tayo. Alam niyo naman po, parang napakakulang ang buhay natin or ang katawan natin pag hindi po tayo nakakapagkape. Ayan. So, andito nga po pala ako sa aking bed. At tayo po ay bed spacer dito. Right, kasi nga, di ba, 7:30 ngayon. So, ang sunlight pumapasok dito. Glass po yung bintana. Kaya tinakpan ko na lang po ng towel ang ating bintana. Ayan. Anyway, habang umiinom po tayo ng kape, guys. So, magkukwento po ako sa inyo. For 2 weeks, medyo naging busy po tayo ng bongga. Gigising ng umaga, ng maagang maaga. Tapos the whole day is wala ako sa bahay. Tapos dadating na ng gabi na. Tapos the next day, gano'n na naman po. So ayan guys, <laughs> nandito po ako sa laundry area and katatapos ko lang po magbanlaw. Ang time po ngayon, I think around 11 o'clock. So ayan, nandito po ako ngayon sa aming room. Actually guys, katatapos ko lang po maglaba. Natambakan po ako ng laba. Ang dami kong nilabhan guys. Kasi nga po, naging busy po tayo. Bakit ako naging busy? May trabaho ba ako? Char. Hindi. Wala po akong trabaho dito sa Manila guys. Since pumunta po ako dito, actually I tried to have part-time job. Kaya lang po, ang hirap po makahanap ng work dito sa Manila. Lalo na pag part-time lang. Kailangan po nila yung full-time na tatagal po sa kanila. But since we are applying abroad, so mahirap po makahanap ng ganong work or ng ganong part-time. Ang pinagkaabalahan ko for the past weeks, guys, kung bakit naging busy ako ay part po yon ng ating pag-a-apply pabalik abroad. Kailangan po natin i-comply yung mga dapat nating i-comply and kailangan po natin dumaan dun po doon sa mga trainings na kailangan po natin i-undergo. So, yun. Part po yun ng mga requirements na kailangan po natin i-comply.
as an applicant overseas. May share ko lang po sa inyo guys, mula po nung pumunta ko dito until this time. Bakit nandito pa ako sa Manila since October na pumunta ako dito until now? Na-mention ko sa aking previous vlogs na since October ay nag-apply na po ako pabalik abroad. Since matagal po ako sa UAE, sa United Arab Emirates, parang gusto ko bumalik doon. Kaya lang po, aking puso ay wag muna. Wag muna bumalik doon. Disclaimer lang po, hindi po about sa bansa. So, dumadating po tayo talaga sa point na ganun. Bakit nga ba nag-apply ba ako pabalik abroad to UAE? Yes, guys. 4 applications ko po pa UAE. First, pagdating ko po dito sa Manila, nag-apply po ako sa isang agency. Kaya lang po guys, naging complicated po yung application namin. Hindi po sa part namin as an applicant, kundi doon sa agency na humawak po sa. So what I did or what we did ay nag-withdraw po kami. Marami po kaming nag-withdraw doon sa agency na yon at ang iba kong mga kasamahan or kasabayan ay lumipat po sa ibang agency. At ako naman po, ang ginawa ko po guys ay nag-apply po ako direct sa UAE. Although medyo tumagal po tayo, it's my choice kasi hindi po ako umalis sa bansa gamit ang dalawang visa na dumating po sa akin. Nagkaroon po ako ng visit visa, nagkaroon po ako ng tourist visa. Choice ko yun na hindi po ako umalis kasi prefer ko po na umalis ng bansa na naka-employment visa po. Hindi po ako tumagal dito sa Manila sa pag-a-apply ko po dahil wala pong tumatanggap. No. Each time or every time na nag-a-apply po ako, kaagad po ako natatanggap. Pero hindi naman po na ngayon natanggap ka, agad aalis. Hindi po. At yung pag-a-apply po ng paibang bansa ay hindi po katulad ng pag-a-apply po dito sa local na mag-apply ka ngayon, pwede ka na mag-start in the following days or the next day or after 10 days or after 5 days. Hindi po ganun ang pag-a-apply abroad. Nakaapat po ako ng apply ng UAE. Lahat po yung 4 applications na yon ay tanggap po ako. Except po doon sa first dahil nag-withdraw po kami. Hindi lang ako, kundi kami. Marami kami. And yung nakausap ko po na direct po bound UAE, ay lahat po ako tanggap. Mag-vlog ako. <laughs>
Nag-vlog kita eh.
Pasok ka.
Hello to my Hello, welcome to my vlog.
Welcome ka. Oh, aalis na po siya dito.
Alis na ako. Ano ko na sa Tishe? <laughs> So, I'm Nika from Batangas. Batangas ako dyan.
<laughs> Hi guys! So, maupay nga adlawoy ha aton nga tanan. As of now, kagagaling ko lang po sa labas. Bumili po ako ng aking pagkain for lunch.
So ayan guys, itutuloy ko po ang aking naputol-putol na video <laughs> kanina kasi biglang dumating ang aking roommate. And so anyway, medyo napatagal po ang ating pag-a-apply dito dahil for some reasons, hindi na po ako tumuloy for UAE, which was nabigyan po ako ng dalawang visas, visit visa and tourist visa. Naipadala na po yun sa akin pero hindi po ako tumuloy. Kaya po napatagal po tayo. Kasi yung mga na-applyan ko, parang gusto na nila papunta doon sa UAE. Kaya ang ginagawa nila, nag-a-apply po sila ng it's either visit visa or tourist visa para mas mabilis. Or kaya lang ayoko po, gusto ko ba employment visa. So at isa pa guys, na-realize ko habang hinihintay ko po, tapos natanggap ko yung visit visa at tourist visa, na-realize ko din po na or final decision na ang gagawin ko na lang po. Kasi meron po isang tao na nandun na nakilala ko po, and at the end of the day, I should say na pinaniwala ako. Alam mo yung parang scam? Ang ginagawa ko na lang po guys, para mas maluwag sa aking isip at puso. Inaano ko na lang kasalanan ko kasi nagtiwala ako at naniwala ako. Ay, nagiging emotional ako. <laughs> Hindi naman po akong masamang tao. Wala naman po akong ginawa na masama doon sa tao. Pero ganun ang ginawa sa akin. Kahit sino siguro sa atin, pag unang kausap mo lang sa isang tao, parang mararamdaman mo na eh, di ba? Ako ganun ako eh. Pag halimbawa, kahit hindi ko pa masyado kilala ang isang tao, pag nakita mo lang siya, parang, alam mo yung papasok ka sa isang lugar, sa isang room, sa isang area, tapos parang, or you're not comfortable in that place, parang iba yung pakiramdam mo. Parang ayaw ko tumuloy kasi iba yung nararamdaman ko sa lugar na to. Hindi ako comfortable. Tapos parang iba yung pakiramdam ko, parang kinakabahan ako. Parang ganun. Parang ganun sa tao, di ba? Pag unang meet mo sa isang tao, kahit unang tingin mo lang sa isang tao, parang alam mo, ang bigat ng loob ko sa taong to. Hindi ako comfortable sa tao na to. Parang ganun. So, iiwas ka. How this person did something na yung person na yun grab me down. Ang dami kong nakasamang mga tao eh, sa trabaho, lalo lang lalo sa trabaho. Kasi ang dami ko nang nakasamang tao, iba't ibang lahi, including Filipinos or kabayans. So far, wala nang away sa akin. Wala pa namang nang away sa akin at sana wala. Kahit ibang lahi, kahit siguro masama ng ugali, never pa ako inaway. Kahit may ugali ang isang tao, kaya kong pakisamahan eh. Napaka-flexible ko guys. Even sa work. Kaya ko magtrabaho sa office, kaya ko magtrabaho as cleaner, kaya ko magtrabaho as housemaid, kahit kaya ko magtrabaho ng kahit na ano. I'm so flexible. At ganun din ang aking pakikisama sa aking kapwa. Na ano ko na lang po na hindi naman po ako ganun kasama. Bakit ako ginanito ng isang tao?
Okay lang naman sa akin kung ako lang ang maapektuhan eh. I am a solo parent. I am with my parents na nasa edad na 70s. Pero yung tao na to, imagine guys, hinila niya ako pababa. Naapektuhan ang aking anak. Naapektuhan ang aking parents. Pero sinasabi ko na lang, may oras din ito. May karma din yan. Ito na po nila ako in pa UAE. Kaya ang in-apply nilang visa ay yung madalian. Yun, yung visit visa at saka tourist visa. So, hindi po ako umalis after those visas. Ang ginawa ko po, I decided na mag-shift sa ibang country. Although after those visa, after nung visit visa, ay yung employer na yon ay kinausap ako, sige, pakihintay lang, ka-apply po kami ng employment visa. But I refuse na po. I'm sorry, I'm no longer interested anymore. Pero ang ginawa ko ay nag-apply ako sa iba naman po. So, fortunately, kaagad naman po tayo natanggap. Kaya lang, ganun din ang nangyari guys. Nagmamadali. So, ang ginawa na naman nila, in-apply ako ng tourist visa. Hindi po ako umalis gamit ang ganung visa. So, after that, tawagan ako tapos nag-message sa WhatsApp na, oh sige, sige, sabi niya, mag-a-apply kami ng employment visa. Paki-wait lang, mag-a-apply po kami ng employment visa. Pero sinabi ko, I'm sorry po, hindi na po ako mag-a-apply. Alam niyo kung bakit ako naging ganon sa response ko doon na kahit nag-offer na po sila ng employment visa. Yung nag-visit visa sa akin at saka ng tourist visa, different ano yun. Pero at same time, parehas po sila nag-offer na mag-a-apply ng employment visa kasi gustong-gusto talaga nila ako. Pero kahit or mag-a-apply na sila ng employment visa or padadalhan ako ng employment visa, sinabihan ko na po sila na hindi na po ako tutuloy. Bakit? Kasi nag-decide na po ako. Nagkaroon ako ng final decision na hindi na po ako tutuloy papuntang UAE. Apply po ako sa ibang country. Ang magiging work ko po, this will be a huge transition. Very much ready na ako kung saan man ako pupunta na bansa. Ayan, so, ano ba yan? Nagdrama na naman. <laughs> Nakakainis naman kasi pag naaalala ko talaga yun eh. <laughs> Sinipon tuloy ako. Change topic ko nga at ako'y nagiging emotional sa mga scammer na yan. So, alam nyo guys, naalala ko, di ba nagTESDA ako last week? So actually, I was planning after that, ako mag-enroll ng driving. Kaya lang wala na palang time kasi sunod-sunod ng aking mga lakad. And ngayon po is may hinihintay na lang po ako. So, Hindi ko na po natuloy yun. Pero gustong gusto ko po mag-enroll sa TESDA ng driving. Para makakuha ako ng license. Actually, marunong naman po ako mag-drive. Nakakapag-drive naman po ako ng manual. Ay, manual, ng automatic. Ayan. So, ayan po. Actually, may video ako niya na nagdra-drive ako. Kaya lang, nandun po sa isa kong cellphone, yung iPhone na ibinigay ko sa pamangkin ko. Nung ibinigay ko sa pamangkin ko, nagmamadali ako na ibigay ko sa kanya. Dinilit ko lahat ang mga pictures at saka videos na nandun. Pero yung video ay nandun, nagda-drive ako. Marunong ako mag-drive ng automatic. Kaya gusto ko mag-enroll no ng driving doon sa TESDA. Kaya lang wala na po akong time. Alam niyo kagabi na naginip ako nagda-drive ako ng isang Hilux. Tapos napaisip ako, bakit kaya yun ang napanaginipan ko? Hilux, tapos yung pick-up. Grabe, naalala ko talaga yun. Anyway guys, please watch my next video kasi ang magiging next video, naiinis ako, naging emotional ako, nagdrama na naman ako ngayong araw na to eh. Imbis na tagal-tagal ko nang hindi umiiyak. <laughs> Pero maganda din yung napapaluha din tayo kasi nalilinisan po ang ating mata. Ayun guys, please watch my next video kasi i-share ko po sa inyo guys kung saang bansa or saang country po ako mag-work at kung ano po ang aking magiging work.
Oh yeah.
I'm very much ready. I am well prepared and I am physically, mentally, emotionally, lahat ready sa aking magiging next na work. That's all for today's video guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much everyone for watching. Ingat!